Magandang hapon po mga kalaki, five P M na naman, July thirty na po mga kalaki, katapusan na po ng buwan. Sino po ang gustong humabol dyan para po biglang tatama mamaya? Ano po, malay mo naman, biglang suswertihin ka mamaya, biglang sa'yo pala dadapo ang swerte namin, biglang sa'yo pala lalabas ang mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers na isusumada at ibibigay ko po sa inyo ngayon pong hapon na to ng alas singko po. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin sa mga nagtatanong po, lagi ko po sinasabi, three days po ang pagitan bago po natin bitawan o palitan. Okay? At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko ng hapon, ang ibibigay po natin ay tatlong two digit of course, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers po ang mapapasayo ngayon pong hapon na ito. At sa mga interesado po dyan mga kalaki, mag-stay lang po kayo dyan. Kunin nyo na po mga listahan nyo. Pwede nyo pong ilista mga lucky numbers namin. At sa bawat sabihin ko po na magustuhan nyo, pag gusto nyo, ilista mo, ilaban mo mga kalaki. three days po bago po palitan ang aming mga lucky numbers. Okay? Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po. Mag-stay kayo dyan. Araw-araw po nakapagpanalo tayo. Nakapost po yan sa Facebook. Meron din naman po tayong hindi napapanalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante po, nakakapagpanalo tayo araw-araw at may mga lumalabas sa mga lucky numbers natin. Okay? Kaya sa mga interesado dyan, panoorin nyo to. Sa mga hindi po, pwede nyo pong lagpasan ang aming mga numero. Okay, eto na po mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, bago ko ibigay ang two-digit lucky numbers, iinom muna ako ng tubig. Ayan po mga kalaki, okay. At syempre, eto na po ang una nating two-digit lucky numbers. Ilista mo na kalaki. Number one twenty-six. Pangalawa po, number fifteen at number nineteen. At ang pangatlo po, number six at number twenty-four. At ito po ang three-digit lucky numbers natin. Number eight two three. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number seven zero nine. At ang pangatlo po ay number one three three. Ayan po mga kalaki ating pangatlong three-digit lucky numbers. At syempre po, bago ko po ibigay ang ating mga four-digit lucky numbers, at syempre po gusto ko lamang pong batiin uli ang mga napanalo po natin kagabi po ng three-digit lucky numbers. Congratulations po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ito na po ang four-digit lucky numbers. Number one nine seven three, yan po yung una. Ang pangalawa po ay number five two one zero. At ang pangatlo po, number zero eight nine nine. Okay mga kalaki, kompleto pang two digit, three digit, four digit. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Okay, para mabaliktad man po ang numero, pag tinayaan nyo, panalo pa rin po tayo. At syempre, bago ko po ibigay ang ating five digit at six digit lucky numbers para sa masusugid po nating mga lucky followers dyan. Nako, dapat po para makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, dapat sa legit na account po kayo naka-follow. Ingat po kayo sa dami pong fake account ngayon na, na ginagaya po ang mukha ko, kinukuha, ginagawang profile, nako, hindi po ako yan. At syempre po mga kalaki, baka mali kayo, baka mali kayo nang nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan. Baka mali rin po kayo mga naipa-follow, nako, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan ng mga account na yan, hindi po sasagot yan kasi fake po yan, hindi niyo po ako makikita doon. Ito po ang original na account natin, legit po ito mga kalaki. Ito pong ginagamit natin ngayon, Red Parunquin po. Tingnan niyo ang followers lagi, ah, Red Parunquin na merong four hundred, ay two hundred forty-five thousand followers mga kalaki. Yan po yung legit na account natin ngayon sa Facebook. Kasama ko po si Lola Carmen dyan. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Okay? At syempre meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tatayaan nyo po yan ng three days bago nyo po bitawan or palitan. At syempre habang wala pong bumibili ngayon ng mga sa paninda natin, vlog-vlog muna tayo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ito po ang mga lucky numbers natin na ibibigay ko po para sa inyo. Okay? At syempre po, tandaan nyo po ah, ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers mga kalaki, seven digit. Depende po sa tatayaan mo, okay? At every three days, magpapalit po tayo ng numero. Sa mga interesado po dyan, pwede nyo po akong tawagan sa messenger ko, mag-message na po kayo. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? At sa mga habol po na sasali ngayong hapon, may discount po. Bibigyan ko po kayo ng discount kasi good for three months po ang membership para member ka sa akin ng July, August at September. Okay? Ayan mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-one, number nineteen, number twenty-two, number twenty-six, at number eight. At ito pa po ang isa mga kalaki, number twenty-four, number thirty-five, number sixteen, number twenty-three, at number thirty-seven. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po ang unang six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, ilista mo na. Number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number sixteen, number ten, at number five. At syempre po mga kalaki, ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, number forty-one, at number twelve. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga lucky numbers namin naalagaan nyo ng three days bago nyo po palitan at iwas po sa mga ulan-ulan araw-araw na yan ha. Bawal po magkasakit. Okay. At ito na po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Pamilya Acosta po, diyan po sa may Uy, sa may Tarlac City po, diyan po sa may Bamban Tarlac. Uy, hello po sa inyo sa mga taga Bamban, Bamban Tarlac po dyan. Ayan po, ako po ay lumaki po sa farm. <laughs> Ayan po, sorry po your honor, hindi ko po alam. Ayan, yung mga nauuso na mga yan ano po. At syempre po mga kalaki, yan po ang ating mga lucky numbers na yan po mga kalaki. Hello po dyan sa pamilya po dyan sa Bamban Tarlac po ng Pamilya Rosario. Uy, malapit na maging Del Rosario. Kamag-anak po kasi namin ng Del Rosario. Hello sa Pamilya Rosario po dyan sa Bamban Tarlac. May mga kamag-anak po ako dyan, Pamilya Del Rosario. Shout out po sa inyo dyan sa Tarlac. Capas yata sa amin, Capas ba Bamban? Basta ganon, hello po sa inyo. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers. Weteng ang gusto nyo, ibibigay ko po sa inyo. At syempre, dito lang po tayo sa mga fish vendor po dyan sa may po, sa may, ano to, Paete Laguna ba to? Paete Laguna, shoutout po sa mga public market dyan, nagtinda ng mga, uh, mga fish vendor, pati gulay na dyan, vendor, lahat po, pati mga meat vendor, shoutout po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng three-digit lucky numbers at weteng daw. Good luck, mananalo tayo, claim it.